Ayan, ada.
Eh, tawagan mo si Uwa.
Ah, ngunguya din siya eh. Ngunguya, oh. May nakita mo ba? Mambo. <laughs> Eh, banatan mo, dali. Wala yung may-ari. Sige. Sige.
Uminom ako tubig, oh.
Oo, dali, dali. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Sige. Sige. Banatan mo. Oh, ha? Hindi na malaman anong gagawin, oh. Oh, lagot. Ate! Ala, ate. Ate, oh. Ada, oh. Ate. Ate, ada, oh. Ala, ala. Ate. Ada, oh. Lolo. Lagot. Ayan, oh. Ate. Ada, oh. Ayan, lagot ikaw, Ada. Ayan, la, lagot. Lagot. Ate, oh. Ada, oh. Hala. Hala. Ate. Ada, oh. Ate. Ada, oh. Sinamantala talaga, oh. Wala ang ate, oh. Sige. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ate. Ah, ah. <laughs> Tumakbo. Ayan, oh. Oh. Wala na, wala na, Tab. Wala na. <laughs> Oh, takbo ka pa. Ah, ano? Ayan.
Kumain ka na, oh.
Ayan, ate, oh. Ayan yung salarin, no? Ayan, ate, salarin, no? Oh. <laughs> Oh, ate. <laughs> Oh, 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 oh. Oh, oh. Uma na. Good morning, good morning, Kajimar. Ayan, Kajimar, update natin ang okra. Mabuti pa ang okra, Kajimar. Yung okra po na ito, ito na siya kayo, Kajimar, oh. Taas na siya, Kajimar. Ayan na, Kajimar, yung okra, oh.
Bali, ang nabuhay, KaGiemar, is ano lang, pito. Nawala yung tatlo. Hindi nabuhay yung tatlo. Ayan, KaGiemar. Dapat yan, lima yan eh. Ayan, KaGiemar, oh. Haba na yan, KaGiemar. Ayan. Mabuti ito, KaGiemar. Nung tumubo siya, ibinaba ko kaagad. Kaya ang bilis niya nung naarawan siya, KaGiemar. Yung mais ko, KaGiemar, hindi na ibaba. Na ano, nabulok lang yung tinanim kong mais, KaGiemar. Hindi ko ano pala yung KaGiemar. Pag tinanim mo pala yung mais, kailangan na sa arawan na kaagad siya. Kaya hindi nabuhay, KaGiemar, na bulok lang, KaGiemar. Ayan. Tapos yung tanglad ko, oh, lagong-lago na yung tanglad ko, KaGiemar, oh. Ayan, oh. Ayan, KaGiemar, yung okra ko. Ano lang tong okra ko na to, KaGiemar, yung maiksi lang siya, KaGiemar, hindi siya mahaba. Ayan, KaGiemar. Maiksi lang siya, hindi siya mahaba, KaGiemar. Kaya makakapag-harvest na rin tayo niyan. Ayan, KaGiemar, magtatanim pa rin ako, KaGiemar, ng mais. Pero ibababa ko na rin siya dito, KaGiemar. Doon ko ilalagay sa may terrace, KaGiemar, yung mais. Yan. Yan yung okra natin. Dadagdagan ko na rin ng lupa yan, KaGiemar, kasi tataas na siya, KaGiemar. Oh. Ayan, kukunin ko yung lupa doon, KaGiemar, sa baba. At dadagdagan ko siya. Ayan. Tapos yung tanglad ko dito sa kabila, oh. Ayan, KaGiemar, oh. Diba? Kasi hindi na ginugulo ni Ginger yan. Naglagay kami doon ng isang tanglad para kay Ginger. Ito naman dito sa baba. Ayan, dalawa ito, KaGiemar. Ayan, KaGiemar, dadagdagan natin ng lupa yan, KaGiemar, para maganda ang ano niya. Tayo, KaGiemar.
Yan, KaGieMar. Nadadagdagan natin ng lupa yan, KaGieMar. Ayan.
Ayan, KaGieMar.
Tukuran natin ng stick, KaGieMar, kasi medyo mahangin dito, KaGieMar. Baka mabali pa, KaGieMar. Lapad ng dahon, KaGieMar, ano?
Ayan, GieMar. Lapad ng dahon ng ano natin. Ayan. Ayan, okra natin.
Mga kajiman, dagdagan na natin ito ng lupa, kajiman. Ayan.
Ayan, kajiman. Ayan, kajiman, tapos na pagdagdag natin ng lupa sa okra, kajiman. Yan, para maganda na ang tubo nila, kajiman. Nadagdagan natin ng lupa, kajiman. Yan, hanggang dito na lang. Dito muna tayo sa taas, kajiman. Bibisitahin muna natin yung ating tinanim kong litos at saka yung siling panigang. Ayan, kajiman, ikot muna tayo dito, ikot. Ayan.
Sili na yun ang aking litos. Ayan. Yung Kajima, yung mga sili. Siling, ano yan, labuyo yan, Kajima. Yung litos ko na yan, Kajima. Yung aking ano, Kajima, itong tumubo ba? Yung kusang tumubo sa mga lupa, Kajiman. Ito na yung bunga niya, Kajiman. Ayan, ano ba ito? Ayan, Kajiman, oh, yung bunga niya, oh. Hindi ko alam yan, Kajiman, kung ano yan. Pakwan ba yan, Kajiman? Ayan, oh. Ayan, oh, umakyat na. Na anuhan ko na yan sila, Kajiman, na trim-trim ba? Tinanggal ko yung mga unang bulaklak niya, Kajiman, tsaka ano, tsaka yung mga dahon niya, Kajiman. Tinanggal ko na, Kajiman, kaya nga yung bago na yan ang ano nila. Ayan, Kajiman, yan na, oh. Yan, ang daming bunga, Kajiman, yung maliliit, oh. Ayan, oh, Kajiman, oh. Tapos yung paso ko, ganyan lang pala kaliit. Eh, hindi ko alam na ano eh. Akala ko pipino eh. Hindi naman pala sa pipino. Tapos ganito lang kaliit yung ano. Kaya kaya yan, Kajiman? Mabubuhay kaya yan, Kajiman? Ayan, oh. Oh. Ayan, Kajiman, oh. Ayan, oh, may bunga, Kajiman, oh. May pisa, oh. Ayan, Kajiman, oh. Yung mga dito sa taas, Kajiman, oh. Ayan, nag-umpisa na silang umano dito, oh. Mababaging na sila dito sa may ano. Ayan, Kajiman, oh. Ayan, ayan pa, Kajiman, oh. Ayan, ang dami na niyang bunga, Kajiman. Ayan, oh. Ayan, ito malaki. Ito yung unang bunga, Kajiman. Yan talaga yung pinaka unang namunga. Ayan. Tapos ito na yung aking litos. Malaki na ang litos dyan. Ayan na, dyan na siya. Malaki na ang litos. Mataas na. Ayan. Ayan, Kajiman, oh. Oh. Ba? Mataas na ang litos. Ubos na ang pichay. Ayan, Kajiman.
Tapos KaGiemar, yung aking sibuyas. Hindi ko sukot akalain, KaGiemar, mabuhay yung sibuyas ko na yun. Dalawa lang naman, tinisting ko lang naman kung mabubuhay. Ito naman, ano yan siya, KaGiemar? Mustasa. Oh, mustasa ba? Ano ba yun? Mustasa yan, KaGiemar. Tinisting ko lang na itanim muna isa. Iko ano, ang bagal niyang kumilos, oh. Tapos yan, KaGiemar, ito yung sili panigang. Yung natira kong sibuyas na dahon. Yan, siling panigang to, KaGiemar. At saka yan, oh. Oh. Yan. Yan. Tinanim ko yan, KaGiemar. Isang araw ba yung katatanim ko? Kahapon lang. Oo, kahapon ko lang yan tinanim, KaGiemar. Ayan na, oh. Nag-ano kaagad siya, yung lumiko kaagad siya, oh. Kahapon lang yan. Ewan ko lang, KaGiemar, kung mabubuhay, oh. Magkabilaan sila, KaGiemar, tsaka doon sa taas, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan, KaGiemar. Ayan. Ubos na yung pichay ko, KaGiemar. Tapos yung sili ko, KaGiemar, oh, tingnan mo na haba na, oh. Ang laki na, KaGiemar. Ayan, oh. Ang lalaki na yung siling labuyo. Ito yung mga natitirang, ay, ano to, panigang to pala, KaGiemar. Siling panigang to, KaGiemar. Tsaka to. Yan. Siling panigang ito, labuyo yan, KaGiemar. Lago na, oh. Oh. Yung alokbati ko, oh, humaba na, oh. Yung sili ko, KaGiemar, oh. <laughs> Ang talong, KaGiemar, mahaba na siya. Ayan. Ayan, KaGiemar, wala na yung pichay ko. Nailigpit ko na yung ano, yung pinagtaniman ko ng pichay, KaGiemar. Ang ilalagay ko naman niyang, KaGiemar, ito. Ayan. Mustasa. Lalagay ko yung mustasa, tapos yung matitirang ano, tataniman ko uli ng pichay, KaGiemar. Ayan. Yung herba bunay ko, GieMar, oh. Ayan, lumago na, oh. Ang dami na, oh. Nagdagdag pa ako, oh. Ng tatlo din, oh. Ayan, dumadami na, KaGiemar, oh. Kaya magtanim din ako uli ng pichay, KaGiemar. Ayan yung mga basiyo. Tapos dito, magtatanim din ako ng kangkong. Dito ko ilalagay yung kangkong, KaGiemar. Ito kasi may kangkong pa ako.